So guys, isulat nyo na yung mga wishes nyo. Di ba nagsulat na tayo ng wishes? Ano ngayon? Para siguradong matupad. Isa lang yung wish ko na huwag kami mag-break ni Mascot. Mascot, isulat mo rin yon.
Okay, Maya, susulat ko.
Ako naman, girls, ang wish ko is to finally meet the one. Dark skin. Diana, wala akong pakialam kung anong kulay niya. Ang importante, mabait siya.
Okay, makasama si Maya forever.
Isulat mo rin, Mascot, na after 5 years, magkakaroon tayo ng best wedding.
Maya, huwag ka naman magmadali.
Mascot, isulat mo na lang. Okay, isusulat ko na yung wish ko. At mag-wish din ako kay Santa ng para sa'yo, Nat. Thank you, Diana. You're the best friend. <laughs> Mascot, nasulat mo na ba?
Oo, Maya.
Akin na i-check ko.
Maya, nasulat ko na lahat.
Mascot, akin na. Girls, hindi ko alam kung masasabi ko to o hindi. Pero sa tingin ko, hindi tayo dapat mag-keep ng secret sa isa't isa. Ayoko maghiwalay tayo. Forever team. Oo, I agree. Kasi this year, ang daming breakups. Okay, magsulat na tayo.
Hello, cuties. Ano, meron ba kayong holiday mood?
Hello, boys!
Hello, boys!
Oo.
Oo.
Sinusulat namin yung wishes namin kay Santa Claus. Nagsulat na ba kayo? Well, ilagay nyo sa ilalim ng pillow nyo para matupad.
Bakit sa ilalim ng pillow? Merong post box dito sa country house. Nandun lahat. Nakapila. Hinuhulog nila yung wishes nila.
Boys, talaga? May post box?
Oo, post box ni Santa Claus. Well, hindi kami naniniwala kay Santa Claus pero nilagay namin yung wishes namin.
Girls, sa tingin ko ipadala din natin yung wishes natin dun sa post box. Oo nga, bakit sa ilalim pa ng pillow kung may post box naman?
Box.
Girls, sa tingin ko, mas okay sa ilalim ng pillow.
Hindi, Mascot. Gagawin natin kung anong gagawin ng lahat. Kung sa post box, edi sa post box. I wish matupad yung wish ko. Nat, nag-wish din ako ng para sa'yo. So ibig sabihin matutupad yon. Okay, ready na kami.
Ah, girls, malamig sa labas. Mas okay kung magja-jacket kayo.
Oo nga, boys. Tama kayo. So magpapalit muna kami ng damit. Tapos magkita tayo sa labas, okay?
Etong costume ko, pinapainit yung katawan ko. Tumabi nga kayo dyan, maghuhulog ako ng wishes ko. Pinapainit yung katawan ko. Mukhang maganda yung mood ni Mascot ah.
George, ako
Ako muna!
Dapat doon tayo
Ako muna!
muna.
sa unahan eh.
Unahin mo ako.
Ako muna!
Guys, pumila kayo isa-isa lang, isa-isa lang, sandali lang.
Okay, ako na. Santa, please, tuparin mo yung wish ko. Gusto namin ng mga rats na maging fluffy pigs next year. <laughs>
Ang wish ko, yung pinakamagandang babae sa lahat. Eto na, hindi ko sasabihin yung wish ko, baka di magkatotoo eh. May wishes din kayo, Frogs?
Oo. Ang wish ko para sa lahat ng frogs, Santa, please, magka-boyfriends kami ngayong New Year. Please. Shenya, actually may boyfriend ako. George, magde-date tayo next year.
Ah, ganon. O sige na, Frogs, mahaba pa yung pila sa likod nyo, bilisan nyo.
Gusto ko maging pinaka-cool tsaka pinaka-popular boy. <laughs> Hindi naman magkakatotoo yan. O sige na, next, next. Ako na. Santa, yung wish ko, magkaroon ng pinaka-cool na kotse. Yan na ba lahat? Nandito na lahat ng wishes ko.
Oo!
Mga bobong teenagers, kala nila matutupad yung wishes nila.
So, ang wish ko, my New Year's wish.
Ang wish ko, bilisan natin magluto ng dinner para makapasyal na tayo.
Ice, mag-wish tayo ngayong New Year together.
O sige, sulat mo. Ang wish ko, konti na lang kainin ng mga teenagers para hindi ako luto ng luto.
Ice, yung normal wish. Anong klaseng wish yan? Seryoso? Ice, pizza, anong for dinner? Gutom na gutom kami, nag-walking kami. Ito yung best New Year holiday in my life. Oo, ako rin. <laughs>
Hindi naman matutupad yung wishes ko eh. Ba't di kayo bumili ng pagkain sa trailer kanina?
Seryoso kayo? Wala namang tao sa trailer. Nandito kayo sa kitchen eh. So, anong masarap na pagkain yung niluto nyo ngayong araw? Marami kaming niluto ngayong araw, pero kayo na lang yung mag-serve sa sarili nyo.
Oo, maglalakad kami. Kasi umpisa na ng New Year holiday, hindi pa kami nakapasyal, no?
Alam nyo ba na hindi naman useful yung walking? Minsan, mas magandang gumawa kayo ng useful things. For example, pakainin nyo kami.
Cool.
Okay, Ice, pakainin na natin sila pagkatapos tara na. So, anong para sa dinner? Holiday menu? Meron tayong holiday menu.
Ang menu natin ngayon ay mandarin soup, onion soup,
Ginger cookie, patty shell, avocado with artichoke and crispy toast.
tsaka cinnamon pie.
Wow! I love holidays. Ilatag nyo na yung placemat.
Ang saya talaga ng holiday, no?
Sige na, Ice, ilagay mo na yung placemat. Wow! Ang cool! Girls, ilagay muna natin yung mga wishes natin sa post box.
Diba sabi ko sa inyo kanina ang haba ng pila dito?
Okay, 101. Santa, please, make my wish come true. Santa, hindi ko alam kung nag-e-exist ka, pero sana gawin mo. I hope matupad yung wish ko. Santa, sana lagi kaming magkasama. Eto na. Mascot, ba't nakatayo ka dyan? Ilagay mo na yung wish mo sa box.
Ah, eto yung wish ko. Pati yung kay Maya. So Santa, basahin mo to ah. Basahin mo.
Guys, hindi ko alam sa inyo. Pero ako ayoko pang umuwi. I-enjoy natin tong amazing evening. Mag-order tayo ng hot chocolate. Yes!
Tara na!
Nag-umpisa na yung holidays! So guys, gusto kong sabihin kung sino yung nag-behave ng bad or good this year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas.
Nag-umpisa na. Kaya ayoko ng New Year holidays eh. Nakakainis.
Yana, masyado silang masaya.
Sandali lang, magsasalita ako. Rats, ano kami? Nasa kindergarten? Anong ibig niyong sabihin nag-behave ng good or bad? Ano yan?
Maayos naman yung behavior namin na, like normal teenager.
Hindi kami pwedeng maging bobo and boring.
Rats, tinawag niyo kami? Makinig kayo, meron akong medyas dito. Ilalagay dito yung mga regalo para sa mga karapat-dapat.
Kaya lang, hindi kayo karapat-dapat. So yung mga regalo na nandito
ay para lang sa amin.
Mga adults na kami. Kami nang bahala sa mga regalo namin.
Rats, anong sinasabi niyo dyan? Nag-behave kami ng maayos buong taon.
Oo, mga frogs kami. Komplikado kami, yun kami. Okay lang, girls. Ihang na lang natin yung sack sa kwarto natin. Magkakaroon ng regalo yun. Magsabit kayo ng medyas sa kwarto nyo.
At itong mga medyas na to, sa mga rats to. Teacher Mike, tingnan mo kung saan ko isasabit tong mga medyas, okay?
George, medyas ko to. Magkakaroon to ng regalo.
Ang daming teenagers lahat nag-i-expect ng regalo galing kay Teacher Mike. Gastos na naman. Gusto mo mag-share? <laughs> Hindi. Taga-disiplina lang ako, no?
Teacher Mike!
Okay girls, nakita ko. Ah, George, sa tingin mo, wet tissue, pwede ng regalo yun, ha? Oo, siguro pwede na yun.
George, makinig ka. Ang bibigyan mo lang ng regalo, ako, okay? Cool! Nakalimutan na nila tayo. Hindi man lang tayo makapagsalita.
Oo, gusto rin namin ng regalo. Kaso, tayo yung mga invisible dito.
Losers, don't worry. Bibigyan kayo ng regalo ng mga bunnies. Oo, mababait sila. Bibigyan nila ng regalo lahat.
Okay, girls. Pag-usapan na lang natin yung mga girlish stuff. Wala naman tayong gagawin dito.
Dima!
Loren, kung tungkol sa regalo yan, di pa ako nakabili. Pero sige lang, mamili ka.
Cool! Nancy, alam mo kung anong ibibigay sa akin ni Dima?
Wow!
Pare, anong bibili mo kay Loren? Bibili ko ng scooter. Ang bagal maglakad niyan eh. Ako, ang bilis ko maglakad.
Yana, anong gusto mong makuha sa New Year socks mo? Ha?
Alam mo, Yana, meron na ako ng lahat except love. Gusto kong makakuha ng letter galing sa boyfriend ko as a gift.
Yana, gusto kong makakuha ng letter with a love confession. Tsaka, gusto ko ring makakuha ng gift galing kay Teacher Mike. Yun.
We wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year!
Guys, ang cool! Gusto ko magbato ng snow. <laughs> Diana, not me! Ah!
We can hang out on the beach without freezing.
Oh my God, naglalaro sila ng snowballs.
Takpan mo yung ulo mo.
In
Ah! Ah! Pizza, ice! Hello! Happy holidays!
Tara, tara, tara. Okay, nalagpasan na natin sila. Pizza, mukha namang wala nang dadating na customer.
Oo, isara na natin yung trailer.
Okay, sa new day, new customers. Hello? Pwede bang isang warm latte? Huh? Sino ka?
Paano ka nakapunta dito? Private property to.
<laughs> Actually, pupunta ako sa country house. Ah, nasan ba yung country house?
Ah, country house. Dito yon.
Dito yon.
Newcomer ba siya?
Hindi ko alam. Thank you ah. Ah, nasan yung warm latte ko?
Actually, magsasara na kami.
Oo, malamig na lahat tsaka frozen. Okay, no problem. Bye. By the way, happy holidays. Thank you rin sa'yo.
Thank you rin sa'yo.
Bye.
Bye.
Bagong teenager?
Cool. Oh my God, guys! Ang ganda ng gabing to. Merong ayaw ng holidays. Actually, yung mga rats lang yung may ayaw ng holidays. Ang cool ng holidays. Sana magkatotoo yung mga wishes natin.
Ah, girls, pwede ba magstay dito kasama nyo? Ayokong bumalik sa mga boys eh.
Mascot, actually, magpapalit kami ng damit. So sige na, mascot.
Bye!
Bye!
Okay girls, basta bukas, magkita tayo dun malapit sa trailer ah. May music dun, magiging masaya dun.
Okay na, mascot. Sige na. See you soon. Malapit dun sa trailer.
Guys, ano sa tingin nyo? Magkakatotoo yung wish ko? Nat, syempre naman. Basta wag ka lang magmadali. Magkakatotoo yon. Hindi pa nag-New Year, kaya maghintay ka lang, patient. Pero hindi ka na maghihintay ng matagal. Magkaka-boyfriend ka na rin. Gwapo, dark-skinned, gusto ko yung mga ganon. Cool, Diana! Ikaw ba yung pumipili ng boyfriend ko? Hindi, nag-wish lang ako. Girls, how about pink bed sheets? Ano? Yeah! <laughs> Let's go, girls! Tara! <laughs> Girls, tulungan niyo akong ayusin yung bed. Okay, let's go. Kitty, akin to! <laughs> Girls, sa tingin ko, kailangan nating matuto agad ng New Year's dance. Tara! Blondie, ngayon na? Oo, ngayon na. Tumayo na kayo, girls. Gayahin niyo ako. Okay? Frogs like New Year. Frogs go ahead. Okay, together. Frogs like New Year. Frogs go ahead. Yeah!
Seryoso kayo? Pinapunta nyo kami dito para panoorin yung bago nyong sayaw, ha? Actually, girls, yung bago nyong sayaw, walang kwenta.
Frogs go ahead! Girls, kung ganyan kayo kalampa magsalita, aalis sila dito sa kwarto natin. Kaya pwede ba ayusin nyo? Soup, relax.
Sak, wag mo namang insultuhin yung sayaw ni Blondie. Relax lang.
Okay, nagsasabi lang naman ako ng totoo. Pero wag ka maingay, baka palabasin nila tayo. Ano ka ba?
So girls, sabihin niyo sa akin, anong dance yung ginawa ni Blondie?
The best dance!
Eh di gawin natin one more time.
Frogs like New Year! Frogs go ahead!
Let's go!
Kitty, I love you so much. I love you too, Sakat. Timur, nakita mo ba yon? Oo, ang cool. Para kang bata dyan, naglalaro niyan. Pumunta tayo dito para kumain. Tapos eto makikita natin. Maniwala ka sa akin, kapag umaalis si Pizza tsaka Ice, tinatago nila lahat sa pantry. Tapos, nilalak nila yun. O anong gagawin natin ngayon? Maglalaro na lang. Nagugutom ako, no? Oo, ako rin gutom eh. Pero tignan mo to, ang sweet-sweet ni Zakat tsaka ni Kitty, oh. Alam mo, ang sweet mo, pero para kang baliw. Bakit parang baliw? Masaya lang ako, may holiday mood ako. Nag-enjoy ako sa lakad natin kanina. Oh, what's up? Hello, guys. Wala bang makain dito? Kakarating ko lang, nagugutom ako eh. Sino yan? Ewan ko. Hoy, anong hinahanap mo ha? Nagugutom ako. Siyempre yung fridge. Ah, by the way, ako pala si Johnny. Timur. Sakat. Ah, saan ka nanggaling ha? Sino ka? Ah, meron ka bang kasama? Ikaw ba si Santa Claus? Ah, nag-send ako ng request form para sa basketball team. Kaya pinatawag ako dito. Nag-send ng address. Punta daw ako dito sa country house. Ah, ako si Johnny, basketball player. Ano? Cool! Mga basketball players din kami. Bro, welcome sa team namin. Welcome din dito sa country house. Yay!
So girls, I suggest, mamasyal tayo somewhere bukas.
Pumunta tayo sa beauty salon!
Hindi, doon tayo sa bunny store. Palitan na natin yung mga damit natin. Diana na naman, eh bumili na tayo ng New Year's dresses. Kitty, wala namang maraming dresses para sa mga bunnies. Yes, yes, yes! Kailangan nating i-renew yung closet. Gusto ko something pretty para kay Mascot. Okay girls, hatiin na natin tong pera. Okay, Nat, para sa'yo to.
At sa'yo, Maya. Kitty, sa akin yung pinakamarami. <laughs> Diana, kapag nagkulang yung pera namin, pahiramin mo kami ha. Magsha-shopping tayo bukas. <laughs> So para sa dress, para sa shoes, para sa accessories, tapos ito para sa new purse, tsaka bagong medyas. Okay.
Hello girls, natutulog na ba kayo ha? Meron kaming surprise para sa inyo. Sino nag-wish dito ng boy?
Ano? Nag-wish ng boy? Anong ibig mong sabihin?
Johnny! Hello Bunny, ako si Johnny, basketball player. Oo, basketball player siya. Kasama namin sa team.
Ah, <laughs> Nat, nagkatotoo yung wish ko. Parang ganun na nga. Congratulations!
Johnny, tignan mo. Mukhang masaya silang makita ka. Pero bakit kino-congrats nila si Nat?
Congrats, Nat! Girls, stop! I'm Nat. I'm Diana. Ako yung team captain ng Bunnies. I'm Maya. I'm Kitty.
Masyado kayong pa-cute magpakilala kay Johnny ha. Mukhang gusto ka nila, bro.
Girls, ano tong sigawan na to? Bakit kayo sumisigaw? By the way, gusto ko kayong makausap. Gusto kong mag-apologize. Girls. Nice, Coach Abby.
Nice, Coach Abby.
May bago tayong member dito sa country house. Ayun no, Coach Abby. Ah, bagong member. Ah! Stranger! Mike! Mike, my stranger!
Ah, Coach Abby, i-explain namin lahat sa'yo. Abby, ano nangyari?
Boys, anong explanation? Mike, may stranger dito sa country house. Hindi ko alam kung paano siya nakapasok. Hindi ba nagbabantay si George?
Ha? Stranger? Nasaan? Teacher Mike, sandali. Relax lang. Ito yung bagong basketball player. Oo. Ako si Johnny. O Johnny, kumusta? Kausap ko siya. Siya yung nag-apply na bagong basketball player. Ako yung nag-invite sa kanya dito sa country house. Hindi sa stranger.
Mike, bakit hindi mo sinabi sa akin? Bobo ka ba o ano?
Coach Abby, nice to meet you. Girls, you're very cool. Hoy, walang single sa mga girls na yan, okay? Oo, yung girlfriend ko si Kitty. Pinapaalam ko lang sa'yo, bro.
Girls, hindi ko maintindihan. Totoo ba talaga si Santa o coincidence lang to? Ewan ko, girls, but I like Johnny. Ako rin. Ako rin. Hoy, girls, actually, winish ko siya para kay Nat. Okay, Johnny, I'm sorry.
Coach Abby, no problem. Everything's cool. Okay guys, late na. Matulog na tayo. Tulog na.
Girls, kakausapin ko kayo mamaya. Okay lang ba sa inyo, ha? Okay lang? Okay.
Okay. Okay lang, Coach Abby.
Okay lang, Coach Abby. Okay. Good night, girls. Boys, lumabas na kayo.
Ah, girls, bye.
Labas.
Bye, Kitty.
Sige na.
Bye.
Girls, bye. Ah! Girls, nashock ako. Girls, it's incredible. Nag-uumpisa pa lang yung New Year holidays at miracles. Oo, miracles are already coming true. Guys, like and subscribe to the channel and don't forget to hit the bell. See you on our next episodes. I love you guys. Bye! Ang wish namin, magkatotoo yung wishes nyo. Katulad ng kay Nat. Diba, Nat? Nagkatotoo yung wish mo? Okay, bye!
Bye!